So kung nakikita nyo yan dyan mga idol, so yan po yung lumang bahay, no? So yung lumang bahay na yan. Hello, good morning mga ka-idol. Ayan. So sarap ng init mga ka-idol. So tayo maglalakad-lakad. So yun mga ka-idol, no? So ito pala yung ilog or irrigation dito. So may mga damo siya sa ilalim ng tubig, no? Damong nabubuhay sa ilalim ng tubig. Yun. At syempre hindi mawala yung katuray dito. Yung papaya o may mga bunga. Tara, samahan niyo ako mga ka-idol, mag-ikot-ikot tayo. So may bibilhin lang tayo mga ka-idol. Ayan, so good morning, good morning po sa lahat. Yun. But so bibili lang tayo kasi doon. Napakasarap ng init mga ka-idol. Init saka yung hampas ng hangin, napakasarap. <laughs> So namumulaklak, namumulaklak na rin pala yung nara. <clears throat> Ayan, sa mga nakakaalam sa location na ito mga ka-idol. So ito po yung Barangay Sibut. Barangay Sibut, Nueva Ecija, Zone seven. So ayan mga ka-idol, so pabalik na tayo. So kung nakikita nyo yan dyan mga ka-idol, so yan po yung lumang bahay, no? So yung lumang bahay na yan, yun, no? Lumang luma na talaga siya mga ka-idol. So makikita natin yan, napakaluma. Ano na siya, tawag dito, parang ilang di, ilang ano na din yan, no? Parang seventies ata, ay ano ata, fifties pa ata yung bahay na yan. Kagandahan lang ito, may mga bunga. Maganda maglakad-lakad pag ganito yung init, sulit yung yung dampi ng init sa balat.
Okay, so dito na naman tayo sa ating ganda ng bulaklak. So maganda talaga dito maglakad-lakad mga kaidol. Daming halaman, no. Ayan. So may isda. Balik tayo dun sa ilog. May isda siya mga kaidol. Ay, malalaki din pala yung isda. Ayun oh, nakikita ko sa ilalim. Malalaki din pala. Parang hito. Parang hito. Ay hindi. Malaki siya. Ay hito. Parang hito siya pero malalaki. Sarap siguro mamana dito mga ka-idol, no? Kasi napakalawak yan irrigation niya. Yung galing pa yan sa bundok pero yung damo niya sa ilalim ng tubig ay pangdamong dagat siya mga ka-idol, no? Marami din malalaki. At marami din mga similya o yung maliliit na isda mga ka-idol. So ayan lang mga ka-idol ang ating video ngayong araw na ito. So maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta mga ka-idol, ha. So ayan na, uh, good morning po sa lahat.